Okay, dito muna tayo. Magtatanong ako ulit kasi medyo maingay dun eh. Baka medyo ano, ma- magulo yung vlog dun. Tatanungin ko ulit si Tatang at Inda, ano talaga yung talagang linalaman ng ano, ng puso't isip nila doon sa vlog ni Kajali.
Ah, yung reaksyon doon sa dalawa.
Mm.
Hmm.
Ano ba kayo? Masaya ba kayo doon sa mga nalaman nyo?
Ma masaya na palagay ko, masaya ako. Dahil kung masaya siya. Kasi hindi naman kami ang magkikisama.
Mm.
Tsaka pangalawa, may kuwan na siya, may tumatanda na, may edad na. Kailangan naman siya talagang makahanap ng makakasama niya sa buhay.
Mm. Yeah.
Mm.
Pagtanda niya para yung
Tsaka siyempre, maganda rin yung magkasarili rin siyang talagang pamilya.
may, may, kasa, may kasama siya. Pamilya, oo.
Hindi naman habang buhay kami, eh, siyempre matanda na kami.
Oo.
O siyempre, isipin mo din yung kaligayahan niya.
Mm.
Hindi yung mm, sarili mo lang yung ano mo.
Iniisip.
Mm-mm. Ang ano lang pala, naalala ko pala, dapat bilang nakatatanda si kuya nyo, dapat silang dalawa ni Brian
Mm.
Nasabi na rin.
mm, nagsabi man lang doon bilang nakakatanda, bilang pagrespeto ba sa kanya.
Mm. Ah.
Hmm.
Tsaka pala itong tanong mo kay Brian kung sa kung gusto mo makausap ang pangalawa, ah, kasi hindi naman si Lisa ang, ang kukunin niyang pupunta roon.
Oo. Mm.
Siya ang kukunin natin dito. Si Brian.
Oo.
Hindi,
Ah, sige, sasama ko yun sa mga tanong ko sa kanya.
oo, kasi
Oh.
Kasi ano naman, sinabihan ko siya na
Hindi pwedeng si Ate Lisa mo magpunta doon.
ang, ang papunta roon. E paano naman si
mm.
Siya yung ano, doon natin makikita yung pagmamahal talaga ni Brian.
Mister Si o tsaka si, paano naman siya?
Ah.
Doon natin makikita ang talagang mahal niya si Ate Lisa niyo.
Si, si Travis, mahirapan.
Ah.
Tsaka si Travis, di pwede doon. Siya
Mm.
Mm.
dapat yung makuha ni Sweet Mary.
Oo.
Ate mo.
Baligtad kumbaga, ang uuwi dito yung lalaki.
Oo, siya ang uuwi.
Oo.
Ah, so yun yung parang ano nyo, yung request nyo man lang
Oo.
Oo.
kung
Mm.
Padalang-dalang silang umuwi na lang doon.
Siyempre, ano, iba din yung andito si Ate Lisa.
mm. Wait.
Dalawang pitak lang ata sa kanya. Sandali lang masakay. Gusto niya, traktora na lang isang araw yun.
Ah, wait.
No, kabukasan, gaganda lang.
Papatraktora para hindi siya mahirapan.
Mm.
Oo.
Patraktora niya doon sa traktora natin.
O, tapos
Oo.
Yeah.
suyur na lang.
Oh, su susuyurin na lang, tapos sasabugan na lang, iiwanan na.
Iwanan na.
Ito lang po ako, tay.
Kuya?
Ito lang po ako.
Church?
Court po.
Ah, Hort, sige kuya, ingat. Magpaalam ka dito.
Ito lang po akong court.
May laban pala.
<laughs> Laro lang po. Ay, ito lang po.
Oh, ingat ha, ingat.
O, sige, ingat ka. May laban na ata ron, basketball.
Yun.
Mm.
Yun, mas panatag yung loob ko kung si Brian. Tingnan natin yung talagang malaki yung pagmamahal niya sa Ate Lisa mo.
Ah.
Mm.
Mapunta ako dun sa ano, baka naman nagsabi na si Sweet Mary.
Ewan natin.
Hindi na. Tanungin ko nga din. Bukas tanungin ko siya.
Tanungin mo siya.
Mm.
Pero ako gusto ko, di, wag siyang aalis dyan kasi si Travis.
Hmm.
Eh,
So sa inyo, ma mapasugot man ni dati ano eh, no? Parang si ate nanliligaw, no? Tingin ng mga tao eh, no?
yun nga.
Ngayon, parang umikot eh, three sixty yung ano eh. Tumi- three sixty yung pagbabago eh, no?
Oo.
Pero nakakatuwa din kasi,
Di, ako. Ako ko talaga kay Brian. Katulad ng mga kapatid na yung nagkaroon ng, yung bang na depresyon, siya hindi.
mm, depression. Mm. Mm.
Mm.
Yun, yun, yun naman yung doubt ko naman. Sabi ko kung, di ba sabi ko bayaw, bayaw.
Mm.
Pero ang ano ko nun, para lumakas yung, lumakas yung loob niya, parang wag niyang tignan yung sarili niya na iba.
Akalain ko mo, maging totoo. Oo. Di ba nung una, natandaan ko yon, nung kinakausap mo doon sa tabi ng pinto, sumagot lang, ewan ko sa kanila.
Mm.
Tapos tumalikod na.
Mm. Yeah.
Ayun, nawala yung ganun.
Tapos yung pagsagot talaga. Yung mga sagot niya talaga kay Ka Jolly, kay Kaya, Kuya Lito, doon ako na ano.
<laughs> Oo. Sabi niya, pag daw hindi nagpupunta doon, siya yung gustong magpunta.
Para, mm,
Hmm.
Mm.
okay.
Kumbaga sila yung talagang magka-soulmate.
Baka
Kasi biro mo nasa, nasa ano siya, nasa Dubai.
Dubai, ano.
Eh bakit na, na anong umuwi? Eh yun, yun nga, siya yung naging ano mo.
Mm. Oo nga, ano.
Ah, oo, siya yung kinuha mong mag behind the scene. Oo.
Mag-ano, mag-alaga parang
No, talagang si God talaga siguro yung nagkadugtong-dugtong dyan.
obserbahan. Kasi wala naman na sila nung ano niya.
Hmm? Malay natin talaga si God yung may kaloob niyan.
Mm. Tsaka sabi ko naman, nung huli namin pag-uusap, huwag mag- magmadali. Aralin niyo pa.
Mm-hmm.
Para talagang makilala niyo yung isa't isa.
Diba hindi...
Baka kasi sabi ko, sabi ko nga, kaya marami akong gustong itanong din sa kanya. Isa sa mga tanong ko baka na, kaya gusto ko siyang sunduin doon, magkape kami. Parang mag-usap ng medyo, medyo ano, baka kasi sabi, mga tanong ko kasi marami akong tanong na baka,
Oo, mainam yung ganun. Baka na ano lang siya sa mga comment, pinagkaano sila, baka doon lang siya na ano kamo.
hmm, oo, ganon, isa na yon. Marami akong tanong na ano, pwede naman,
Mm-hmm. Kumbaga kung parang sumunod lang siya doon sa mga comment.
hmm,
Mm. Mainam din habang maaga.
Mm. Yung mga mga tanong na kaya niya, kasi kung kaya-kaya naman niya na bumuhay kasi mga kapatid nga niya eh. Kahit magulo yung mundo nila noon, pero ang nakikita ko, hindi niya hinayaang magutom yung mga kapatid.
Kaya nga.
Kahit na nagugulo na yung isip niya, kahit magulo yung bahay, magulo yung mundo, pasan niya yung daigdig, parang pinili niya pa rin ano.
Tsaka ano, ilang taon na si Sis Mary doon, pati yung sa'yo, halos tatlong taon na yata.
Mm, magto two years.
Oh.
Pero malay natin, si God din naman din ang ano,
Kumbaga sa ano, ano na yun. Ano lang yun, effect, yung ano ni Brian, epekto lang yun nung wala siya kasing nakakasalamuha.
masasandalan.
Doon lang sila, trabaho, bahay, bukid, bahay lang siya. Kaya yung isip niya, doon na lang natuon sa ganun.
Mm. Mm. So kayo, sa ngayon gusto kong linawin, masaya kayo doon sa ano.
Eh, aba, oo.
Ah, okay.
Masaya kami para sa kanya, lalo na masaya siya.
Masaya, wala kami problema ni tatay. Mm-mm. Lalo na unang-una, parang masaya naman si Ate Lisa mo.
Mm, yan naman din. Nung tinitignan ko nga sila eh, tinititigan ko eh.
Tsaka parang pagka yung nung una kami nung nagano siya,
At saka dikit din, di ba, ang tagal nilang magkadikit dito, no?
nung unang hindi, nung unang akala, siyempre alam niya, napanood ko.
Mm.
Para bang natatakot siya na ano, para siyang maiyak.
Mm.
Para siyang maiyak dun sa, kasi napanood ko nga eh. Baka akala niya, magagalit ako.
Ah.
Parang ganun ang ano niya eh.
Mm.
Parang nakaganon siya. Parang, parang gusto, maluluha siya.
Ah.
Akala siguro, pagsasabihan ko.
Si Ate Lisa.
Oo, nung...
Nakita ko yung paglapit sa inyo naman, tang nakayuko.
Sino?
Si Ate Lisa nung pagdating niya.
Ah,
Kasi nga medyo natatakot siya kay tatay. Ganon din yung pagkatingin ko nung ako yung nagpunta doon.
ba't magagalit ako?
Mm.
Hmm.
Baka, hindi siguro, baka nahiya. Parang ganun ang dating nung nakita ko eh.
Kung hindi hiya yun, hiya ang takot yun.
Mm.
Baka akala niya kukontra kami, ganon.
Mm.
Mm.
Kaya naman, kung saan siya masaya. Hahadlangan mo pa ba yung kung saan siya masaya?
Mm.
Lalo na kung na siya. Anong edad na?
No.
Mm.
So yun KaTechRam, yun po yung mga tanong nyo na gustong malaman.
Hmm, wala kaming ano.
Basta masaya si ate.
Kaya hindi namin nahadlangan yung kaligayahan ng ate mo.
Mm. Kung, kung saan masaya, susunod.
Eh baka kung halimbawa, kumontra kami, tapos mm, ano naman yung loob niya, ayoko rin ng ganon.
Mm. Yeah.
Kung saan siya masaya, siya yung masusunod.
Mm.
Okay. So, susuportahan niyo kung sa masaya.
Mm.
Oo, kung ano't ano man, siyempre nakasuporta tayong lahat.
Okay, message kay ano, kay ah, ano muna, kay Bayaw muna, sa inyong magiging ah, soon, malay natin ha, pero na kay Ate Lisa pa rin. Sabi niya nga, eh hindi, ayaw ko madaliin kasi baka daw gusto namin kilalanin pa talaga lang lubusan ng sarili na, naming isa't isa. Pero kayo, wala pa man doon, pero napag-uusapan natin parang sila nang nagkasagutan na, ano.
Oo, ito, ma- mapanood sigurado ni Brian ito.
Mm.
Magme-message na ba ako?
Mm, sige, kayo muna ta.
Oo. Para kay Brian, ang masasabi ko lang, pagka sila na talagang dalawa, sana mahalin niya si Lisa.
Mm.
Magsama sila ng maluwag sa kalooban nila. At unang-una, huwag kalimutan ng Panginoon natin Diyos para makuha sila sa pagsasama.
Mm.
Hindi sila maiwalay.
Mm.
Kap Oo.
Nasa pagsasama lang naman yan eh.
Nasa pagsasama nga.
Pag, pagka may konting problema, oh, kailangan pagka galit yung isa, malamig yung isa.
Oo, tama.
Huwag pagsalubungin yung init.
Huwag niyo salubong sa init nila.
Ganun yung mag-asawa. Tsaka halimbawa, hindi kayo,
Magunawaan sila, magunawaan.
oo, yung huwag nilang patatagalin yung tampuhan.
Hmm. Huwag patagalin hanggang gabi.
Mm. Mm.
Bago, kailangan, bago magdilim, na maayos na yung tampuhan.
Tsaka kung maano man yan, talagang matuloy yan, looban ng Panginoon Diyos.
Punta rin.
Eh, ikaw ang makukuha ni Sweet Mary.
Na,
Dito ka sa Mapaniki.
<clears throat>
Mm.
Kasi si Travis, yung apo ko, siyempre, paano niyang iiwanan dun sa mamamalagi.
Mm.
Ikaw ang mamalagi dito, ta yung bukid mo, pararo na lang natin. Meron naman tayong malaking araro dito. Sa paggagapas, meron din panggapas. O, wala namang ganong problema.
Mm.
Tsaka meron pa siyang ibang pinakikisama, pinakikisamang ano, bitawan na yon. Yun na lang sa kanya.
Mm.
hmm.
Kasi nagbablog pa siya. Madami siyang ano, nadinig ko, ah, madami daw siyang schedule.
Yung, yung pagsasaka kasi, sandali lang yun.
Oh.
Isang araw lang yung araro. Tapos, kinabukasan, masuyod lang. O, kakokonti lang eh.
Yan, pagka, pagka yung pumwede yung siya dyan, siya yung makukuha ni ano, lalong masaya.
Hmm.
Ulitin ko, Inda. Okay kay Kuya Brian.
Oo.
Okay, Tatang.
Okay.
Okay ka, TechRam.
Oo.
Okay, one to, one to ten, ten.
Pasado. At sa mga kaTechRam natin nag-request na tanungin ko si Inda, si Tatang, kung ano po yung kanilang saloobin. Doon sa interview ni Kajali, Kuya Lito, ayun po. Uh, wala akong problema kay Tatang, kay Tatang at saka kay Inda. Ang mahalaga sa kanila kasi talaga yung puso.
Mm. Mm.
It, ganyan ho talaga sila. Wala ho silang ganyan, ganito, ganyan. Basta ang mahalaga kung saan masaya yung anak nila at may ano, may mabuting puso.
Mm.
Eh nasa ate, kay Ate Lisa pa rin kung sila talaga magkakatuluyan. Pero sabi ko nga, napaka... Kumbaga natutuwa na ako kung ano yung nakikita ko kay Bayaw sa nakikita kong pagbabago. Kaya Bayaw, sabi ko naman sa'yo, um, basta magtiwala kay God, ibigay mo lahat kay God, lahat ng uh, mga dalayan natin sa puso, sa puso't isip. So, yun. <laughs> Okay na. So, yun po yung request nyo, yun po yung sagot, sagot ni Inda at saka ni Tatang KaTechRam. So, paano? Thank you, Inda.
O, sige.
No.
Sige.
Thank you.
Kumusta lang po kayo mga kaTechRam, ay Sweet Mary kay Jolly Vlog.
Mm. Oh, dapat, dapat.
O sige po, kumusta nang kumusta po kayo, maraming marami. O sige, okay.
Thank you. Good night,
Kaya kaya kahit
Good night po sa inyo.
Mama Chup Chup.
night.
Dahil po rin gabi na.
Okay, sin manonood, manonood pa silang balita KaTechRam.
Eh, good night po.
At yun, nalaman niyo na yung ano, yung saloobin po ni Tatang at Inda KaTechRam. At uh, happy naman po ako sa kanilang ano, um, kanilang pagmamahal at tiwala kay Kuya Brian sa ating bayaw. So yun lang KaTechRam, thank you po sa love and support niyo KaTechRam. Love you po, Mama Chup Chup. Mwah.